Araw mga kalablab, I am DJ Angel.
I'm DJ Jandy. Ano nga ba ang ating balita na pag-uusapan?
So ayun na nga, ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa pagmahal ng bilihin.
Pero bago yan, pakinggan muna natin ang song request ni Mr. Rovic Deliosa na Habang Buhay by Ben and Ben.
Kaya namang makayanan kahit pa na nahihirapan, kahit lungkot dumaraan, pag natuyo na ang luha, parang naipan ang iyong kandila, init ay wala. Hindi ba pangako mo nung una, tiwala'y iingatan, baka naman sa susunod na habang buhay ay na lang. Di talaga inasahang magkagulo, magkagulatan, tahanan pinagpaguran, saan na napunta? Hindi ba pangako mo nung una, tiwala'y ingatan, baka naman sa susunod na habang buhay ay Di ba pangako mo nung una, tiwala'y iingatan, baka naman sa susunod na habang buhay. At kahit nabago na ng oras, ang puso may nabutas, ikaw pa rin sa susunod na habang buhay. Ikaw pa rin ang pipiliin kong mahalin sa susunod na habang buhay.
Ngayon ay tunghayan na natin kung ano ang reklamo ng mga mamimili.
At ngayon, pakinggan muna natin ang hinaing kay Mr. General ng mga mamimili.
Ay kasama natin si Miss Anika at si Mr. Nick. Miss Anika, ano ang masasabi mo sa pagmahal ng bilihin?
Mahirap dahil hindi na sapat ang aking sahod para sa mga bilihin.
Ayon kay Miss Anika, mahirap daw dahil hindi nasapat ang kanyang sahod. Ngayon, pakinggan naman natin si Mr. Nick.
Na hindi naman ganon kamahal ang bilihin dahil sapat pa naman ang aking sahod.
Ang hinaing ni Mr. Nick para sa kanya ay sapat pa naman ito sa kanyang sahod. Back to you, DJs.
At yun ang kanilang saloobin para sa ating balita ngayon. Pero bakit nga ba magkaiba ang saloobin ng dalawang kausap ni Mr. Jainer?
Dahil sa tingin ko ay nakadepende pa rin naman yan sa mga pang-araw-araw nilang gastusin.
Tama ka nga naman dyan, DJ Jandy.
Sinabon mo, ngunit kulang.
Bakit ganon? Sinabon ko naman! Ayaw kuminis!
Girl, <laughs> tama ng drama. After washing your face, use Eskinol. It cleans deep to help remove pimples, blackheads, and whiteheads. Ang linis nga! That's why it's makinis. Linis, kinis! Eskinol cleans deep for linis, kinis skin.
Nga magtatapos ang ating balita. Hanggang sa muli, ako nga pala ulit si DJ Angel.
At ako naman si DJ Jandy. Hanggang sa muli, HNB 88.9 Radio Handog na Balita.
Xanthone Plus Herbal Capsule.
Ang mga bukol-bukol, sarang tunawon, cyst kag tumor, Xanthone Herbal Capsule. Garantisado, Xanthone Herbal Capsule. Kag may alibyo, Xanthone Herbal Capsule. Aprobado sang scientifico, ginaendorso sang mga eksperto, Xanthone Herbal Capsule, ang kapsula na epektibo.